Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko na naman sa inyo ang panibago na namang spell upang bumalik ang dating pag-ibig sa inyo. Unang-una ay kailangan nyo ng puting papel. Kahit anong papel, okay lang. Basta yung puti, okay lang kahit may linya, ano lamang ng inyong notebook, gupit lamang ng inyong notebook o kahit ano paman. Sunod ay kakailangan ninyo rin ng kandila at panulat. Itong ginamit kong kandila ay gamit na, pero dapat ay hindi pa gamit ang kandilang gagamitin nyo. Ngayon naman, ang gagawin nyo ay kukuha kayo ng panulat, kahit anong panulat. Ito dapat gagawin nyo ito pagkagising na pagkagising nyo pa lamang sa umaga ng Biyernes. Pagkagising nyo sa umaga ng Biyernes. Una, ang susulat nyo, isusulat nyo muna yung kanyang pangalan bago nyo sundihan yung kandila. Yung buo niyang pangalan, isusulat nyo ng limang beses. Dapat po ay totoo at buo niyang pangalan. Yan po, limang beses lamang po. Ngayon, ang gagawin nyo, ang isusulat nyo sa ibaba ay ang inyo namang pangalan. Isang beses lamang natin isusulat. Yan po. Pagkatapos niyan, maggugupit kayo ng inyong kuko. Kuko nyo po ah, at ilalagay nyo po rito. Ngayon, ang gagawin nyo ay itutupi nyo ito upang makulong dito yung ating kuko o hindi makaalis yung kuko natin. Da, pero dapat bawat tupi ay papunta sa atin, papunta sa gumagawa. Limang tupi lamang po. Pwede pong apat, pwedeng lima. Pero ang gagawin ko po ngayon ay apat lamang. Yan. Bali, mapupunta po doon sa loob ang kuko. Ngayon naman po ay sisindihan na po natin yung ating kandila. Mahaba. Puting kandila lamang po, mahaba, maliit, o ganito po. Yung okay lamang po kahit yung tea candle, kahit anong uri po ng kandila, basta puti, ay maaari nyong gawin. Ilalagay nyo lamang po ito muna sa itaas, dito po banda sa may tupi, hindi po dito. Lalagay nyo po banda dito sa itaas yung kandila habang nakasindi ito. At po paulit-ulitin mo na bumalik ka sa akin, at yung habang sinasabi nyo po yung kanyang pangalan, dapat po ay para bang tinatawag nyo siya. Ferrando, bumalik ka sa akin. Ferrando. Tapos habang sinasabi nyo yun, dapat yung buong puso. Iniisip mo rin kung ano yung nangyayari sa inyo kapag nagkabalikan na kayo, kung gaano siya ka-sweet sa iyo, kung paano magbabalik yung dati nyong pagmamahalan. Papaulit-ulitin mo lamang yun hanggang sa pakiramdam mo ay sapat na. Hanggang sa yung iyong isipan ay tingin mo ay ayos na yon, sapat na ang aking pagpapaulit-ulit. Ngayon, ang gagawin mo, kukuhanin mo ang iyong kandila at ipapatak mo ito sa bawat tupi upang hindi siya mabuksan. Ipapatak mo yan sa bawat tupi hanggang sa tuluyan itong magsarado. Yan. Kapag ngayon, ang gagawin mo dito, itatabi mo ito dahil ibabaon natin ito sa lupa kasama nito. Ngayon, kung hindi mo pa ito maibabaon sa lupa, ilagay mo ito sa cabinet mo. Sa isang lalagyan, basta dapat ay hindi ito masisinagan ng kahit anumang araw bago mo pa ito ibabaon. Ngayon, habang nakatabi ito, o halimbawa walang lupa sa inyo, kapag pupunta ka na sa lupa, sa may lupa, ay dalhin mo ito habang nakalagay pa rin siya sa lalagyan at maaari na siyang masilawan nun. Basta kaagad-agad ay magbaba, ibabaon mo na ito. Maghuhukay ka sa lupa at ibabaon mo na ito doon. Dapat ay walang ibang makakakita nito doon dahil kapag may nakakita nito doon at ang ginawa nila ay binuklat nila ito, ang mangyayari ay mawawala ang bisa ng ating spell. Yun lamang po, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Tandaan, ang kahit anumang pag-aalinlangan ay maaaring maging dahilan upang hindi na gumana ang spell na ito. Maaari rin pong maging dahilan kung bakit hindi gagana ang spell na ito ay may proteksyon ang taong paggagawa nyo ng spell. Dapat po ay walang proteksyon na sa panggagayuma o hindi pa nagagayuma ang tao na ito ng ibang tao. Ngunit halimbawa ay nagayuma mo na siya noong una pa lamang, ay ayos lamang iyon, gagayumahin mo siya ulit. Ayos lamang po. Pero ito, wag paulit-ulitin ang spell na ito. Magantay muna ng ilang araw, ng kahit dalawang linggo, bago gawin ulit yung spell na ito dahil magkakaroon tayo ng uh, conflict, no? O kaya maaaring magkagulo-gulo, madoble-doble, at hindi mo magugustuhan yung magiging resulta kapag nagdoble-doble yung gayuma natin sa kanya. Sa, ito po, ibinabahagi lamang po namin ang aming kaalaman sa inyo. Kayo pa rin po ang magdedesisyon kung gagawin nyo ang spell na ito o hindi. Marami pong salamat.